Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngayon ay nandito po tayo sa RH10, Cotabato City, kung saan isinasagawa itong distribution of rice assistance from SIAP Cotabato First. At sa ngayon ay makapanayam po natin ang si Kagawad Brahim B. or Balabaran Usop from RH10. Sir, unang katanungan po namin, ano po yung mga ayuda na ipinamamahagi ngayon ng SIAP Cotabato First?
So, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam.
Itong programang ito ay hindi siya bago sa amin dito sa RH10. Kasi yun yung sinasabi namin na laking pasasalamat kasi ang SIAP Cotabato First is madalas o lagi po na nandyan sa amin para magbigay ng assistance, maka-cash man po or maka-accidental, and ngayon rice assistance po ang binibigay nila sa amin dito sa Rosary Heights.
Okay, so ilan po ba yung mga beneficiaries natin na tumanggap ng ayuda, sir, for recording?
Based on the list, nasa mahigit 3,000, 3,000 plus ang beneficiaries po ng rice assistance na ibinabahagi po ng SIAP or Cotabato First Team.
Liban po sa rice assistance, meron pa bang ibang mga assorted items na binibigay sa ating mga constituents?
Sa ngayon po, wala naman po. Pero sabi ko nga, meron na po silang paunang naibigay sa amin noon. Nagbigay sila ng tulong ng mga accidental assistance like nung nasunugan ang bahagi ng isang purok or dalawang purok ng aming barangay. So agad-agad po sila na bumigay ng mga relief assistance para doon po sa mga nasunugan.
So, ibig sabihin, hindi lang itong pagkakataon ng pamimigay ng ayuda.
Opo.
Meron pang nauna.
Opo, meron pa pong nauna na naipamigay ang mga SIAP Cotabato First.
So, dito sa RH10 po, sir, pangalawa na po ba 'to?
Pangatlo na rin po.
Ah, pangatlo.
Pangatlo na po. Pangatlo na assistance na naibigay po dito sa amin.
Baka meron po tayong pasasalamatan, sir.
Okay.
It's your, sa inyo pong pagkakataon.
Okay. So, unang-una po, nagpapasalamat kami sa aming punong barangay, walang iba kundi si Barangay Captain Najib Nur Tato Sinalimbo, dahil siya po itong ulo ng mga programa na meron po sa aming barangay. Sa Cotabato First po or SIAP Cotabato First, maraming maraming salamat po sa mga tulong na inibibigay niyo sa amin dito sa Rosary Heights.
10, dahil kitang-kita at damang-dama namin po ang inyong pagmamahal sa amin dito sa Rosary Heights 10. Sana po sa buwan ng Ramadan na 'to is magiging maayos at magiging mapayapa po ang ating pinagdidiwang na Holy Month of Ramadan. Maraming salamat po.
Okay, sir, maraming salamat for giving us opportunity. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.